Good morning. Hmm. Happy Thursday mga idol Kabubog. Nandyan na yung service namin. Ayan, pinasundo kami ni Sir Richard. Yan, nagkakarga na ang team Kabubog. Sa mga dadalhin na yun mga idol, yan oh. Tapos yung mga salamin na yun. Yun. Pinick up namin yung kagabi. Hindi na namin diniskarga. Diretso na karga doon. Tapos ito, hindi ito lahat. Yung sa corner, di muna namin dadalhin. Yung mga sa second floor lang ang dadalhin namin.
Bago ano nga.
Ngayon mga idol, yung pinick up namin. Kagabi mga idol, ayan, shout out kay Boss Joshua Villanueva. Hmm. Russian mga idol. Naka-plastic pa yan, oh. Itong walang plastic, nung nakaraan pa ito mga idol para sa third floor. Andun na yun, di ko lang pinick up. Sinabay ko. Kaso ito talagang minadali niya. Yung para sa second floor, kaya naka-plastic pa yan mga idol. Pinick up lang namin kagabi. Ayun. Kinakarga na mga idol. Nandyan si Kabubog Alex, Kabubog Louie, and Pomfrey T V. <laughs>
Bata na naman ang kakutan sa
Ah, ma pag-akot pa lang mga idol, abot kami half D.
Mangalay lang pa.
Pag-akyat pa lang yan, pag uh, diskarga pa lang yan mga idol, dadalhin kasi sa taas. Hindi pwedeng madaliin kasi salamin yan. Dahan-dahan. Kaya yan, mga budget namin yan, half D mga idol, talagang ano lang yan, unloading lang. Half day yan mga idol. Pero bukas babalik pa rin kayo dun mga idol para makapag ano, para sa install, makapag-install kami.
Nakababa talaga yun yan. Sobra na eh.
Di kaya? Pwede ba yan ibaba? Kaya. Na-adjust pala mga idol yung truck ni Boss Richard. Kayang-kaya yung haba.
Lang yan?
Oh, para parehas lang to.
Siyempre, sobra.
<laughs>
Yung ata maano, babawasan eh.
Ha?
Mabaklasin.
Bakit?
Bakit? Taas.
Wala naman problema ang taas.
Yan, okay yan.
Hindi naman tayo mag-i-inlex.
Yan. Tumba mo, tumba mo. Nasabit yan.
May mga ano kasi mga idol, oh. May ano ba?
Paniki.
Segunda mano.
Ay, ukay.
Ukay-ukay mga idol. Oh. Available yan sa mga gusto. Punta na lang kayo dito, ibigay na lang namin. <laughs> Hmm. Umuulan kasi mga idol, kaya yung mga sinampay dito sa loob. So, palaging umuulan.
My darling.
Ganyan talaga ang buhay. Yon! Halos yung mga frame mga idol, yung mga frame ang maiwan na lang dito, ito, yung letter E, di pa namin na-assemble yan sa ilalim. Isa na lang, isang piraso na lang sa mga hamba ang kulang ko. Yung letter E. Pero itong corner window, kompleto na yan mga idol. Hmm. Yung iba naman na letter E, dalawa, hindi pa namin nakakabit pero nandun na rin. Kaya halos sa hamba, isa na lang ang kulang ko, letter E. Hmm. Tapos sa mga panel naman, ayan na. Yung isang letter E na lang mga idol ang di namin nagagawa. Hamba, perimeter and panel talaga, yun ang wala pa. Isa na lang mga idol. Halos lahat ano na.
Ba, pre. Panistag. Tingin ka muna ba ganun? Ano mo kakayo? Angat mo dyan.
Yan na mga idol, nakalga na yung mga frame. Ito na lang. Yung mga salamin nakakarga na rin. Ito na lang mga panel. Ito lang man nadadali na mga idol ito. Para sa corner di muna. Kasi wala pa tong mga cover. Hindi pa namin nalagyan ng cover. Pero may four bar na siya, may panel. Cover na lang yung wala. Ito para sa second floor, kompleto na talaga mga idol. Kaya dadalhin na namin yan. At ito rin, para sa letter E. Medyo malaking salamin di na muna namin dadalhin mga idol. Kasi tingnan nyo naman, oh, wala nang mapaglagyan. Kaya ihuli na lang namin to. Kasi di pa naman to may kakabit. Mahuli daw yan, letter E na yan. Kaya hindi muna namin dadalhin. Hmm. Ha, siguro isang biyahe pa mga idol para makumpleto lahat. Pero konting-konti na lang. Sa last na biyahe, konti na lang mga idol. Lalo na sa frame, isa na lang makakarga namin sa frame. Sa last na biyahe. Mga idol, nakarga na mga idol. Oh. Hmm. Yan yung mga salamin. Hmm. Sealant, dalawang box. Hmm. Dito na yan mga idol. Pero yung iba di pa namin nadala. Yung di pa oh. Ayan. Para sa corner. At ito, para sa letter E, di pa namin dinala. Punong-puno na kasi mga idol. Ito lahat na yan para sa corner. Ito isang letter E. Yan.